Hi guys, so marami sa inyo nagtatanong, paano mag-workout ng walang weights? Ito, nandito tayo sa beach, sa resort. Ito, body weight squats. Body weight squats. Stomach in, shoulders wide apart. Inhale, exhale. Feel nyo dito. Inhale, exhale. Push-ups. Plank position, stomach in, chest out. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Planking, ganyan lang. Elbows, inhale. Yeah, hold nyo lang. Yun na yun. Kulang na lang pull up bar. Pull up kayo, lat pull down. Kompleto na workout nyo yan. Hindi nyo na kailangan ng weights, no excuses kahit nasaan. So, ganun lang siya kasimple. Huwag natin i-overcomplicate. Yung reps, kung ilang kaya nyo na proper form. Kung kaya nyo 100, good for you. Kung kaya nyo lang isa, good. Kung di nyo kaya isa, edi ibaba nyo yung ano nyo, yung tuhod nyo, luhod nyo lang. Para cheat reps. Or dito, sa mataas. Ayan o. Parang ganyan lang oh. Yan. Hanggang sa masanay tayo. Tama kayo, mali ako na si Dr. Do What Works.